Si Manong, oh. Si Biguti. Grabe yung, ano niya. Ang gawin niya ngayon. Puto. Puto pala yan. Puto. Ngayon, oh. Yung puto. May mga halaman-halaman pa, oh. Dekorasyon. Eh, binidbura na ng ano. Binidbura na ng ano ba yan. Ano ba yung pinaglalagay mo, Manong? Ito pa, Eh, may bumili si Bigote. Si Bunguton. Ngayon, oh. Puto niya, oh. Ay kalamio oh. <laughs> talagang pinail lang oh. gamit lang ang kamay oh. dapat may sipit man lang sana eh hindi yung kamay eh. sipit sana okay lang eh oh. talagang kinakamay nila eh, oh. Hmm? gabi si bigote oh. Hmm. ayan oh. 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 sige pa kamay mo pa oh, ayan oh. oh. Saan ka? paninda na puto ni Manong. Oh. Ayan, Oh. Oh. Nung lalagyan niya pa. oh. ayan, parsley. Nilalagyan ng parsley. Ayan. Sobrang malinis yan. Ayan, <laughs> wisik-wisik pa niya, Oh. <laughs> Grabe si Manong bigote. Ayan, o. Oh. Nilalagyan pa ng mga ano, ano ba yung nilagay mo, Manong, dyan. Ayan, Oh. O. Oh. Eh, sabi niya, itong puto ko, masarap to. <laughs> Kasi lasang gamay. Ayun oh. Puta lagi siya. <laughs> talaga. Nilamutak talaga. Oo. Oh, oo. Oh. Puta. Parang uh, ano yun? Panghugas ng plato. Ano ba yun? Spans ba yun? You know? <laughs> <ragis na> yun Diyos ko. Puta lagi siya. Puta lagi siya. bigote o. Oh. Tuwan-tuwa pa eh. Oh, oo. Oh, oo. Oh, oo. Oh, oo. Oh. Oo. Paano yung pakita niya? Hindi daw na hindi, hindi daw ano, hindi daw tawag doon hindi daw kuluntoy ay lagyan pa ng pasli oh ito talaga itong mga tao na ito eh oh. ano kaya meron ito ano yung lalagyan, sahog ay, tubig malinis ba kaya yung tubig puta tabo tabo lang oh ay binuhusan yung tabo eh puta na yan oh ay, sahog niya oh tubig ano kaya yan ayan uh, ito si manong bigote oh <laughs> Sarap. Sarap daw. Ayan. Order na tayo. Kuha sa manong ng plato. Ayan. Kinamot na oh. <laughs> sipit sana. May sipit man lang sana. Okay na eh. Hindi yung kamay yung gagamitin eh. Oh. Eh, eh hiwa niya pa oh. Eh, mga puto niya eh. Oh. Ayan. Gabi ah, kalimpyo. Parang kalimpyo eh na tao. Sombra. Sombra malinis. O oh, yan. Ano yung binudbud mo manong green curry parsley. Ayos uh, to ah. Parsley. Ano pa ba yan? Hmm. Yan pa isa. kamay mo na. Yun. Grabe <laughs> si manong bigote oh. Oh, kain na daw. <laughs> kain ka na daw. Ayan, oh. Ano pa ba ang sahog? Ayan. Ano ba yung sahog na yan? Ay, oh, eh, lagyan mo na sahog. Mm, yun, no? Sarap daw yan. <laughs> Gabi, hindi ko mawari yun. Kinumot-kumot talaga.